Lakas Pinoy P H.
Kompleto na ang twelve teams na maglalaban-laban para sa medalya sa Men's Olympic Basketball Tournament. Ang ilan nga sa mga bansang koponan ay nagsimula na ang training camp nitong nakaraang buwan pa. Tulad ng host country na France na kumakailan lamang ay tinalo ang short-handed world champ na Germany sa isang tune-up game. Pero sa ngayon, majority ng mga basketball fans ay nakatutok sa Team U S A. Sila ngayon ay nasa Las Vegas para sa four-day training camp na kinabibilangan nila Bam Adebayo, Devin Booker, Stephen Curry, Anthony Davis, Kevin Durant, Anthony Edwards, Joel Embiid, Tyrese Haliburton, Jrue Holiday, Lebron James, Kawhi Leonard at Jayson Tatum. Nagsimula na ang kanilang scrimmage sa tulong ng select team. At viral ngayon ang seventeen years old na incoming Duke freshman na si Cooper Flagg na naimbitahan sa U S A camp. Agaw atensyon si Cooper Flagg sa kanyang performance na nanapabilib ang mga N B A stars. Tinirahan ni Cooper Flagg sa three-point shots si Anthony Davis at naka-score inside plus a foul kay Bam Adebayo at isang short turnaround jumper over Jrue Holiday. Ito pong si Davis, Adebayo, Holiday ay mga kilalang malalakas dumipensa sa N B A. Muntik pang talunin ng select team and Team U S A seventy-four seventy-three. Salamat sa game-saving block ni Anthony Davis. Ang U S A ay nasa Group C kasama ang Serbia, South Sudan at Puerto Rico. Nasa Group B naman ang France, Germany, Japan at Brazil. At ang Group A na sinasabing Group of Death, andyan ang Australia, Greece, Canada at Spain. For more basketball updates, please subscribe, like and follow from the sideline.
Lakas ng tunay na bayani, bawat laban, bawat laro, walang inuurungan. Sa bawat shot, bawat steal, bawat